Is it true na tumitindi raw ang political violence sa Abra and yung intimidation?
Actually po, eh, meron naman pong nangyaring mga election-related incident na na-classify, pero hindi naman po ganun katindi po kasi bali kung titingnan natin is sa ibang lugar lang, pero sa karamihan ng bayan naman, mga bayan naman po dito ay wala naman po mga reported violence.
Aha. Is it true, sir, na marami yung mga nag-atrasan na kumakandidato dyan sa Abra?
Mayroon po mga nag-withdraw na mga kandidato.
Mga ilan, sir?
As of yesterday po is 254 po yung nag-withdraw.
Oh, 254. Ang dami nun, ha?
254 yung nag-withdraw.
Yes, sir. Bakit po? Ang dami naman nun.
Actually kasi kung titingnan mo naman is marami po kasing bayan dito sa Abra. Bali 27 po yung bayan.
Aha.
So kung tapos marami pong mga barangay, so kung i-percentage wise, kung yung 254 is konti lang.